And now we have the league's only active multiple M V P award winner with three under his belt. He joined the league in nineteen eighty-eight and has played in six All-Star games and was even named M V P, M V P rather, for the nineteen ninety-one edition. You know him, Alvin Patrimonio.
Siya ang naging mukha ng Purefoods franchise sa pangmatagalang panahon, ang sinasabing GOAT ng lahat ng mga power forwards ng P B A. Pinagsamang power at grace, physical at mental stability pagdating sa hardcourt. Brusko pero hindi madumi maglaro. Siya ang simbolo ng puso at tapang sa P B A. Tinawag siyang Captain Lionheart dahil sa mga katangian na kanyang taglay. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang naging karera ng nag-iisang Alvin Patrimonio. Ano nga bang formula para hirangin kang isa sa mga pinakamauhusay na basketball player sa kasaysayan ng P B A? Ito ang kumpletong gabay kung paano maging isang complete player at outstanding role model.
Pag ganitong mainit ang labanan, kailangan ko ng sure shot protection ng Rexona Mask. Champion ng Rexona. For me, it's the longest lasting protection. Macho-macho pa ang amoy.
Rexona won't let you down.
Isinilang si Alvin Dale Vergara Patrimonio noong November seventeen, nineteen sixty-six sa Marian Hospital, ganap na alas diyes bente ng umaga. Normal delivery, eight point eight pounds, fifty-seven centimeters. Pangalawa siyang anak nila Angel Patrimonio at Ofelia Vergara. Isang buwan lang ang itinagal ni Alvin sa Maynila at kaagad siyang ibiniyahe pauwi ng Koronadal sa Cotabato. Masyadong aktibo daw ang batang Alvin na kahit baby-baby pa lang ito ay samot-saring bukol na ang inabot. Nahilig daw siya talaga sa mga board games gaya ng chess at Game of the Generals. Napakilala sa kanya ang basketball noong grade two siya at nahook na siya rito mula noon. Pagdating ng elementarya at high school ay lalong na-addict sa basketball si Alvin. At kahit noong nasa high school siya ay talagang kilala na siya sa Manila Science. Ideal student, masipag mag-aral, hindi bulakbol at mahilig talaga sa sports. Sa barangay level nagsimula ang basketball career ng batang Alvin. Nakapaglaro na siya sa Makati, sa Fort Santiago at Sembo. Naging M V P na rin siya rito. Sunod-sunod na ang mga ligang sinasalihan niya. Noong nakapag-graduate siya ng high school ay nag-try out siya sa La Salle. Ito kasi ang may malakas na team sa collegiate basketball dati. Pero sa kasamaang palad ay hindi siya natanggap. Hanggang sa nag-try out siya sa Mapua at tinanggap naman siya dito. Civil Engineering ang course niya sa M I T. Si Mister Valerio Lopez ang nakadiskubre sa kanya, ang athletic director ng Mapua noon. Ayon kay Mister Lopez, malakas tumalon, matangkad at hindi takot makipagkalabawan sa loob si Alvin, pero pagdating sa basketball skills ay hilaw na hilaw pa.
Naglaro si Alvin sa Mapua mula nineteen eighty-three hanggang nineteen eighty-six. Pero sa mga unang games niya sa M I T eh wala talaga silang naipanalo. Gayunpaman hindi nawala ng loob si Alvin at pinaghusay pa ang paglalaro. Sa rookie years niya pa lang eh siya na ang top rebounder at leading scorer ng M I T. Naging matunog na ang pangalan ni Patrimonio hindi lang sa Mapua kundi sa kabuuan ng N C double A. Sa ikalawang taon niya sa Mapua noong January five, nineteen eighty-four, nag-try out si Alvin para sa National Youth Team kasama ang singkwenta pang manlalaro. Binigay niya ang kanyang best at madami ang nagsasabi na malaki ang pag-asa niyang mapasama sa lineup. Pero nang lumabas ang final roster eh wala man lang ang pangalan niya kahit sa mga reserve players. Broken-hearted man, naging challenge ito kay Alvin para mas paghusayan pa ang pagpapractice. nineteen eighty-four napili siya bilang N C double A selection na ilalaban sa U A A P selection. Kakampi niya rito si Samboy Lim, Tano Salazar at Romy Ang. Naipakita ni Alvin ang kanyang lakas sa loob at ang pagiging mahusay na rebounder. Dito lalong umingay ang usap-usapan sa kanyang P B A potential. Sa nineteen eighty-five at nineteen eighty-six season, naging M V P siya ng N C double A, pero bigong mabigyan ang kanyang alma mater ng kampyonato. Pagkatapos niyang makuha ang kanyang second M V P, nagpasya si Patrimonio na mag-try na ng amateur basketball sa P A B L. Una siyang naglaro sa Hope at lumipat sa Eco Wax Masters. Naging maganda naman ang takbo ng karera niya dito. Naging parte din ng national team si Alvin under kay Coach Jolly Pa. Lumaban sila ng Asian Games at nag-uwi ng bronze. Bago madisband ang Eco, eh lumipat siya ng R F M Swift noong nineteen eighty-seven. Sa panahon niya sa P A B L ay nagkampiyon siya ng tatlong beses. nineteen eighty-eight na offeran si Alvin ng Pure Foods ng kontratang mahirap tanggihan, kaya napapayag siya rito at nakatakda na siyang maglaro sa P B A sa susunod na komperensya ng nineteen eighty-eight. Kaya lang hindi pumayag ang Swift dahil may playing contract pa siya hanggang December ng nineteen eighty-eight. Hindi pa man nakakapaglaro ng unang game niya sa P B A, eh binalot na ng kontrobersya si Patrimonio. Di rin naman kasi lingid sa kaalaman ng lahat na ang Pure Foods Tender Juicy at Swift Mighty Meaty eh parehong brand ng hotdog. Maraming negosasyon ang nangyari at napaikli ang nalalabing kontrata ni Alvin sa Swift. Excited na maglaro na sa Pure Foods si Alvin dahil kasama niya rito ang mga nakasama niya sa national team na sina Jojo Lastimosa, Jerry Codiñera at Glenn Capacio. Sa pagpasok ni Alvin sa P B A ay lumikha agad siya ng immediate impact sa team.
Tinuturing siyang super rookie at ang future franchise player ng Purefoods. Sa rookie season niya dahil sa nakaraang kontrobersya, eh nakapaglaro lamang siya ng thirty-three games at ito rin ang dahilan kung bakit ang kakampi niyang si Jojo Lastimosa ang nakakuha ng Rookie of the Year na dapat daw ay para talaga sa kanya. Gayunpaman, grabe pa din ang naging statistics niya sa una niyang taon sa liga. Nag-average siya ng seventeen points, nine rebounds, one point five assists at one block per game. Naging mabilis ang pagsikat ni Alvin sa Purefoods. At marami ang nagsasabi na siya ang naging mukha ng second generation ng P B A Superstars. Hindi lang stats at standings ang binibigay ni Patrimonio sa team, kundi ticket sales at fanbase. Kaya naman sinubukan siyang sulutin noon ng Pepsi sa halagang twenty-five million para sa limang taong kontrata noong nineteen ninety-one. Hindi nagpatinag ang management ng Purefoods at tinapatan ito. Nanatili si Captain sa dati niyang team. Sinabi ni Ronnie Magsanoc na si Alvin daw ang dahilan kung bakit tumaas ang sweldo ng mga P B A players noon. Isa si Patrimonio sa mga unang multimillionaire ng P B A noong dekada nobenta. Gayunpaman, napatunayan niya na sulit ang ibabayad sa kanya nang maging M V P siya ng apat na beses noong ninety-one, ninety-three, ninety-four at ninety-seven. Ilang beses din siyang napasama sa national team na lumaban sa international basketball scene. Kahit na itinuturing na undersized power forward sa height na six three, ay isa siyang force to be reckoned, lalo na sa paint. May mga biruan pa nga sa mga fans ng Purefoods na hindi na kailangan ng import ng team dahil si Patrimonio na ang mistulang import nila. Sa tuwing hawak ni Alvin ang bola, eh imposibleng hindi siya i-double o triple team dahil hindi raw talaga kakayanin ng single coverage ang mga galawan niya. Ngayon, gaano nga ba kahusay ang isang Alvin Patrimonio? Susubukan nating pag-aralan ang kanyang playstyle at paano nasabing may dalawang yugto ang kagalingan ni The Captain sa P B A.
As Alvin Patrimonio, Eco's money man. He stands six four. He plays a power forward. Right-handed slam dunk. They're vying.
Sinasabi ng mga analyst na ang signature move daw ni Captain ay ang pivot at spin around move niya patungo sa basket. Magaling gumamit ng katawan si Patrimonio, malakas ang core balance at mahusay siyang bumasa ng mga anggulo. Isa pa sa mga strengths ni Captain ay he loves the contact. Kung ang ibang low postmen ay umiiwas sa mga balyahan sa loob, si Captain ay hinahanap niya ito. Para sa kanya, isa itong opportunity na maka-end one ng tira o maka-foul counted. Hindi naiilang si Alvin sa mga katawanan. Bumabalya basta kinakailangan. Rugged man ang laro ni Captain pero hindi siya madumi maglaro. Hindi siya gaya ng ibang player na namimisikal para lamang makapanggulang at makapanakit.
Bukod pa sa kanyang excellent low post scoring skills, eh meron ding mid-range shot itong si Captain. Pagpasok niya pa lang sa P B A, eh nagagamit na niya ito, lalo na kung mas malaki ang nagbabantay sa kanya. May mga nagsasabi pa nga na mas ginaganahan daw siyang maglaro kapag mas malaki sa kanya ang kanyang defender. Makikita ito sa mga highlights niya laban sa mga international players kapag siya ay naglalaro para sa national team.
Fighting hard. Alvin Patrimonio, shake, bake, Furuta in the way. Alvin shot short. Alvin gets it back. Believe it or not, he still has it. Alvin gets it through sheer persistence.
A lot of hustle.
No, nothing for Jerry. Alvin fighting like a tiger will get the bound. Entering the last two minutes now. Dance inside. Alvin tied up. Sneaks in. We get a four-point swing there.
And the lead has been chopped. Yes.
Isa sa mga hinahangaan kay Captain ay ang abilidad niya na mag-focus sa laro sa kahit anong pagod at frustration.
Moto, he's inside the paint.
Laging compose ang isang Alvin Patrimonio. Bibihira siyang makitang mainis at mapikon lalo na kapag dinudugas na ng mga kalaban. Wala rin akong maalalang nasangkot siya sa mga rambulan at suntukan sa court, dala ng intensity ng laro. Isa siyang huwarang sportsman at basketballista. Alam nating lahat na hindi naman sobrang athletic si Patrimonio. Meron lang din siyang saktong bilis at lundag, lalo na noong mga early years niya sa P B A. Ayon sa mga analyst, dalawang yugto ang karera ni Captain sa P B A, ang younger at older years niya. Sa younger years niya, mas explosive, rugged at physical ang kanyang laruan dahil syempre bata pa at punong-puno ng grit at energy. Nandyan yung mga usual moves niya na pivot at spin around, mid-range shot at ang pagiging excellent rebounder at low post scorer niya.
Patrimonio's on the attack. He goes up. He will miss. Rebound double. Patrimonio goes up. He scores! Single-handed effort.
Sa ikalawang yugto naman o older years niya, naroon pa rin ang usual niyang skills pero aminadong mas bumagal na siya. May mga iniinda na rin siyang injuries at sakit sa mga katawan. Dumating pa ang mga Phil-Ams na mas mabibigat, matatangkad at mas athletic kaysa sa kanya, na masasabi nating nasa takip silim na ng kanyang karera sa P B A. Sa mga huling taon niya sa P B A, eh mas nagre-rely si Captain sa kanyang jump shot sa mid-range, pero dinagdagan niya pa ito ng three-point shot. Hindi lang siya marunong sa three points, kundi napakahusay niya rito. Minsan na siyang naging leader sa three-point field goal percentage ng P B A at dahil naging malupit siya sa three points, eh naging small forward pa siya sa yugto na ito. Sentro noong college, power forward sa mga unang taon niya sa P B A at naging small forward sa mga huling taon niya rito. Ang athleticism at energy ay napalitan ng knowledge at utak sa paglalaro.
Alam ni Patrimonio na hindi na siya kasing lakas at brusko ng gaya ng dati, kaya nag-adjust siya at nagkaroon ng solid na tira sa labas.
Go, Mikey, shoot! Go, Mikey, shoot! Si Alvin!
Sale?
Mikey, Mikey, it's time for your birch tree. Here's your milk.
Mikey? Sale?
Pure, rich, creamy birch tree. Still everybody's milk.
Mikey, Sale.
Bukod sa kanyang basketball skills, eh bakit nga ba madami ang nagmamahal kay Patrimonio? Isa na dito ay ang pagiging good role model niya, hindi lang sa basketball players kundi sa lahat ng kabataan. Sa tinagal-tagal ng karera niya sa P B A at kahit noong magretiro na siya, hindi siya nasangkot sa kahit anong kontrobersya o iskandalo na wala nang kinalaman sa basketball. Hindi rin siya nakitaan ng kahit anong bisyo o bad attitude sa mga fans o basketball community. Kahit na pumasok siya sa showbiz, eh hindi natinag ang kanyang mga core values. Bukod sa mga T V guestings at mga shows, lumabas din sa ilang pelikula si Patrimonio, gaya na lamang ng Bonjing, Last Two Minutes, May Isang Tsuper ng Taxi at Double Dribble ang ilan sa mga ito. Madami din ang nag-alala noon sa pagpasok ni Patrimonio sa showbiz. Baka daw kasi magaya ito sa mga P B A players na nangibang bakod na, gaya na lamang nila Joey Marquez, Yoyong Martirez at Benjie Paras na mas pinili ang showbiz kaysa basketball. Lalo na noong naling si Patrimonio kay Kris Aquino. Gayunpaman, mas pinili ni Cap ang maging mahusay na basketball player kaysa ang maging artista. Sa bagay, sa tindig at kagwapuhan din naman kasi ni Alvin, eh hindi talaga siya mahihirapang maging artista. Pangmati ni Idol, ika nga. Hindi na rin nakakagulat na sa libo-libong fans ni The Captain, eh karamihan dito ay mga babae. Isa na rito ang kaibigan kong si Zoila noong high school, na sa sobrang pagkapanatiko niya kay Patrimonio ay inuubos niya ang kanyang baon kakabili ng posters at mga magazines kung saan tampok si Cap. Bukod sa gwapo na, magaling pang magbasketball. Para sa kaibigan ko, si Alvin Patrimonio daw ang ideal at complete basketball player. Isa pa sa kahanga-hangang katangian ni Captain ay ang kanyang pakikitungo sa mga fans o ang tinatawag nating fan service. Kung si Robert Jaworski daw ay minahal at hinahangaan dahil sa kanyang pagmamahal at pakikitungo sa mga diehard fans ng Ginebra. Ang katumbas daw nito sa Purefoods ay si Alvin Patrimonio. Maraming mga fans ang magpapatotoo kung gaano kaasikaso at kagiliw si Alvin sa kanila.
Kahit saan mo daw maabutan si Patrimonio ay titigil ito para pumirma ng autograph at magpa-picture sa iyo, kahit sino ka pa, anong itsura mo. Basta lumapit ka sa kanya ay hindi ka niya tatanggihan. May ilang fans ang nag-share ng kanilang experience kay Captain sa mga forums. Madaming tao daw noon sa isang event at mahaba ang pila ang nagpapa-autograph sa kanya. Mga dalawang oras na raw nakatayo si Alvin para pagbigyan ng mga fans, hanggang sa naubusan na daw ng tinta ang marker nito sa pagpipirma. Inakala nila na titigil na ito at aalis na sa lugar, pero nagpakuha pa raw ito ng bagong marker at tinuloy ang pirmahan. Mula noong aktibo siya sa P B A hanggang ngayon na retirado na, eh wala pa rin daw pinagbago ang pakikitungo ni Patrimonio sa mga fans niya. May nagsabi pa nga na kabisado niya raw ang mga pangalan ng kanyang fans club. Isa na dito ang Solid Alvin Patrimonio Fans Club. At kung madalas kanyang makita, eh maaalala niya ang pangalan mo na para bang hindi kanya fan, kundi isang kaibigan o close na kakilala. Baka meron kang experience bilang fans ni Alvin, eh pwede mong i-share ito sa comment section. Naglaro ng sixteen years si Alvin sa P B A sa iisang koponan, tanging Purefoods lamang at wala nang iba. Hindi rin matatawaran ang loyalty ng isang Patrimonio sa team na nagbigay ng opportunity sa kanya. Kaya hanggang ngayon eh dito pa rin siya naninilbihan bilang team manager. Isa na siyang pilantropo at aktibo sa P B A Legends Exhibition Game at iba pang exhibition game na laan sa mga fans. Minsan na rin siyang tumakbong mayor sa Cainta noong twenty twenty-two pero bigo siyang manalo. Sa sixteen years niya sa liga, nakaipon siya ng anim na kampyonato, apat na M V P, tatlong beses na P B A scoring champion, labing isang mythical team selections, tatlong best player of the conference, labing dalawang All-Star Game selections, pasok sa forty greatest P B A players of all time at Hall of Famer noong twenty eleven. Siya rin ang pangatlo sa highest point scorer of all time, fifteen thousand ninety-one career points. At siya rin ang panglima sa top rebounders ng P B A sa six thousand one hundred fifty-two. Sa dinami-dami ng mga individual accomplishments ni Captain sa P B A, hinding-hindi niya nakakalimutan na pasalamatan ang kanyang mga teammates, sina Dindo Pumaren, Ray Evangelista, Glenn Capacio, Elmer Cabahug ang ilan sa mga ito, lalo na ang longtime partner niya si Jerry Codiñera. Minsan nang inamin ni Cap na medyo nalungkot siya na siya ang hinirang na season M V P noong nineteen ninety-four kung saan sila ni Jerry ang naglalaban. Ang M V P daw na ito ay dapat daw ay napunta kay Jerry. Malaki ang ambag ni Codiñera sa naging karera ni Cap sa P B A. Hindi na niya kailangan pang alalahanin ng depensa at tumutok na lang sa opensa dahil kay Defense Minister. Bukod sa basketball skills, madami pa tayong pwedeng hangaan sa isang Alvin Patrimonio.
Bukod sa pagiging all-around sa hardcourt, ay meron pa siyang natatanging intangibles, ang kanyang work ethic, focus, respect, integrity at ang admiration sa fans ay hindi matatawaran. Kaya masasabi natin si Alvin Patrimonio ang ideal at complete P B A player of all time. Ang sabi nga ni Cap, talent plus the right attitude is equal to success. Maraming salamat po sa pakikinig at panonood. Magkita-kita tayong muli sa susunod na episode.
To get the ball.
Patrimonio.
Patrimonio against three.
Gipit na gipit. Oh!
At siya pa din na naka-score.
Hindi napigil, ano? Talagang lakas na yan eh.
At sabi ni Alvin Patrimonio, ref, wala bang foul doon?
Ginawa na siyang tinapay dun eh.
Is designed for speed, power, endurance, flexibility, like this basketball player. Futura by K P. All Filipino.